Hanggang dito lang po yung dike. Ano yun, oh. Kinain na ng tubig. Ilang kembot na lang, oh. Ano, kembot na lang, maabot na yung bahay dyan. Shout out sa inyo mga bro. Alerto tayo ngayon, delikado tayo. Mga taga-Iwahig dyan, shout out sa inyo. Alerto tayo ngayon, delikado na yung tubig, mataas na. Yan, pinakita ko lang talaga sa inyo. Hanggang dito lang po yung dike. Yan, galing po tayo dun sa taas. Hindi lang tayo dumiretso sa pinakamataas pa dahil masyado nang malayo. Yan, nag-aabang yung mga bata dito. Yan, ilang stick na lang, oh. Daan tayo. Taga dito kayo, Balong? Saan yung bahay niyo? Dito lang? Ay. Daan na ako.
Saan po kayo?
Diyan lang sa Sunto. Abangan mo to sa YouTube, ah. Naka-vlog kayo ngayon. Hanapin mo lang yung channel ko, kaya Kaya Rey Vlog. Nag-aabang din mga kayari kasi delikado na talaga, oh. Pataas ng pataas. Tapos tingnan niyo yung langit, oh. Makulimlim. Ulitin ko po mga taga-Iwahig, shout out sa inyo. Ingat-ingat tayo dyan.
Kung magtuloy-tuloy pa ito ulan, baka aabot na dito yan sa taas. Sana wag naman. Kawawa yung nasa parte nitong pinakamababa dito sa amin. Talagang malulubog na naman sa baha. Yung mga bata na naman oh. Yung butas na yan, galing po yan doon sa pamilyang bayan. Dati ang napakataas niyan, pero tingnan mo, malapit nang umabot sa ano. Ang lakas oh, umiikot oh.